Isang malamig na umaga sa inyo mga kabayan. Ay, medyo lumalamig na nga dito sa aming lugar ngayon. Para na tayo maghahanap ng maluluto. Um, kung anong malulutong tanghalian. Ayan, meron pa ako dining. Cuttlefish daw ang tawag din eh. Ay, pagkakalaki. Ari aking iihawin. Lalagyan ko ng palaman. Ari, ayos na ayos namin pananghalian. Akin muna ilalabas ang aking ihawan. Ay, simula nung magkabagyuhan ay kwan ay. Hindi ko pa rin nagagamit. Pinasok ko ara din eh nung magkabagyuhan at siyempre, mahirap na. Baka mabiyabit rin ng hangin. Eh talaga ito may, may lasa din ito. Uh! Ihiwaan ko na rin mga kabayan ng aking pampalaman. Uunahin ko na din sa kamatis. At lalagyan ko rin ng luya. At ang aking sibuyas. Timplahan ko lang ito ng asin, paminta, pampalasang, chicken powder. Lagyan ko rin ng konti toyo. Tsaka hahaluin. Ayos na yan. Ari na, yung ating iihawin. Ang ginawa pala nila din eh, ay biniak nila sa likod. Ngayon ko lang nakita. Ay paano ko ari palalamnan ngayon? Ay di ang gagawin ko din eh, pag nilagay kong palaman, ay di tatahiin ko para hindi manlaglag yung aking palaman. Yun, at ayos na. Ang gagawin ko lang din ay aking lalagyan ng kaunting toyo naman.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman. Mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, Pinas sarap, lutong kayo'y matatakam. Manood, tignan ang kanyang diskarte. Mas pinasarap ang pagkadali. Talagang kayo'y mapapawaw. Pinas sarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon. Maging masaya anumang sitwasyon. Sila ang lakas sa araw-araw. Sila ang kasama anumang problema. Sa paglutong may pagmamahal, lalo pagkasama ang pamilya. Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo. Pinoy na panlasa, mas pinasarap. Natural lang at simple ang mga sangkap. Huwag ka nang maghanap ng iba. Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga. Talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman. Mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay, o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, Pinas sarap, lutong kayo'y matatakam. Sa kanyang pagluto at mga video, kasama ang pamilya na laging nandito. Sa kanyang mga